Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Ang problema kasi ito sa mga kabatas ha, malawak yung konsepto ng protected speech. So lahat pwede mong sabihin. Una, walang prior restraint. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng pigilan pag may gusto kang uh, i-opi- uh, i-voice out na opinion. Pag may gusto kang ipahayag, hindi ka pwedeng pigilan.
Mm.
Prior restraint yan. Mm-hmm. At kung sakasakaling may sinabi ka, doon ka lang pwedeng parusahan kung yung sasabihin mo ay labag sa batas. So yung tinatawag na unprotected speech. Ito yung mga pagpapahayag na hindi pinoproteksyonan ng batas, kagaya ng libel, kagaya ng inciting to sedition or rebellion among others.
Yan, oo.
Ang problema, walang batas pa tungkol sa fake news.
Mm.
So fake news in itself is still a protected speech. Hindi ka pwedeng makulong dahil may pinakalat kang fake news.
Ah, okey.
Maliban na lang kung yung fake news na pinakalat mo, magreresulta sa elemento ng libelo. Ibig sabihin, panirang puri,
Yun.
Mm.
defamatory. Pero kung halimbawa fake news na hindi totoo, pero hindi naman naninira ng kahit sino, at kung medyo critical ay it would not amount to a defamatory imputation, eh pwede mong sabihin yan nang hindi ka pwedeng maparusahan kasi part pa rin yan ng tinatawag na protected speech.
Mm.
Kaya nga napansin ko sa ibang mga bansa at dito na din sa Pilipinas, eh nagbabalangkas sila ng mga batas, pinag-aaralan nila, baka pwede nating isama ang fake news sa unprotected.
Ang fake news, oo.
But right now, wala pang batas. So pwede kang magsabi na kahit ano, kahit fake yan, ang mangyayari lang, tatanggalin ng Facebook dahil plataforma nila yon, tatanggapin ng tatanggalin ng, ng X or ng Twitter dahil plataforma nila yon. But for purposes of liability ay wala pa sa kasalukuyan.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!